Yo, what's up?
Hindi na madungog.
JayR Kulitz here. Bossing and Jay. And we are the
Guwaping! We are the Guwaping!
Mga playpacks ta. Stranded mi dire karon.
Ito si Mark Anthony. Oh, Mark Anthony. Dakpan ganja.
Stranded mi karon, nagtrippings mi road trip. Stranded mi sa Unsa na diri?
Tripping. Ikaw rin nag-tripping.
Unsa na diri, Jay?
Argao.
Stranded mi sa Argao kay naay ginabuhat na
Nagawat ka ng tripping. One way, one way.
Gipa second floor daw nila ilang bridge.
<laughs> Nice ka one.
<laughs> Almost 20 minutes na may. Padung na 30 minutes.
Ah, grabe na kaya.
<laughs> Kung mo biyahe mo diri.
Biyahe mo diri. Kaya na lang mo biyahe.
Ay na lang bumiyahe.
Ito mo ko.
Mo trippings mi karon. Ang trio buwang. <laughs> So watch out lang.
Kuy-kuy ko naman gud mo.
Traffic Traffic niya, guys.
Na signal brigada diri.
Traffic yun.
Sabot tayo.
Unya na lang.
Atong babae.
A few inches later.
Musta ka na, boss? Ata kabot. Dalaguete git. Kaya ka, Jay? <laughs> Food trip sa food trip. Layuwa sa mong biyahe ato eh. Food trip. Food trip tayo. Kami sa Dalaguete. Dalaguete get. Dalaguete get.
Oh, you're so funny.
Saan tawag ni Diri, Jay? Dalaguete unsa ni Diri, Jay? Park? Ha? Ah, Dalaguete Baywalk. Dalaguete get. Tour ta mo sa Dalaguete. Sa among suroy-suroy diri minabot. Diba, mga lagan? <laughs> Ano yung mga inani ba? Na-miss na ko ni si Jinsan ba? Ano yung inani pa si Jinsan? Cebu.
Kung ano no? Andre kay libre ligo ba? <laughs> Andre kay lalom din ba? Libre ligo.
Pwede ra.
Kung isa ganahan, sige daw. Unahay, Jay. <laughs> Get, get. Ito to sa park. Ang itapon mi diri og ano, libreng sine. Kasi naa diri. Sa akong previous vlog sa Dumanjug na may TV. Diri tanawa to kung naa sila TV. Lah, kuyawa niyo. Dalagiti. <laughs> Dalagiti. Lah, kuyawa. Nyung, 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 nyung. Nyung. Kuyawa no, naa day motor sa dagat. <laughs> Motor sa, ala lang tennis court. Ay pa diri kay nagapatenis na sila. Ayon sa kasama ko dito, ang Dalaguete daw is zero COVID case. <laughs> Gaano katotoo yun? Ha?
Totoo, zero.
<laughs> Zero kay? <laughs> Sayang, walang masyadong ano, magandang tanawin. <laughs> Nood sana tayo dyan. Wala namang magandang tanawin. Dito na tayo. Lakad-lakad muna tayo dito. Dalaguete, get!
Wait, mangyayari para
La. I love Dalaguete.
Butang.
Dalaguete. Okay. Nanay pang cover photo. Murag mga tanga. <laughs> Tanga lang ako sa pag-ibig. Pero sa totoong buhay, hindi.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
<laughs> Uy, tanan man ta, di ba? Pagka babae ang istoryahan, matanga man kita. <laughs> Ako ra de. <laughs> Arita, arita. Dirita sa libre. Kami nakita libre, guys. Haliw, mga balasubas man gud akong kauban. Ang dalawang balasubas. Star Frape. Ay, dugi-dugi.
Nindot naman dahil diri no? Kinanay bar ba?
Oh, barko.
Sa una tong wapat wala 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 pa na oh.
Nakagutan Wala pa na. Uy, dahil ko. Na live band niya, pero kan lang naka kaset ba.
<laughs> Live siya pero nakakaset. Nice, nice. Live band siya pero nakakaset lang.
Live band sa YouTube ba.
<laughs> Live sa YouTube. Nice. Nindot na bar. Naday live band pero
Nabi taw? Kuan. Urban Dub.
Urban Dub live. Pucha, nindot.
Urban Dub Sabado niya, Domingo kay kuan, Franco.
Na Franco. Pagka Domingo Franco. Grabe. Pero sa TV ra day. Live. <laughs> Amo trip karon. Manugba na lang mi. Tambay sa balay nila Jay. Chill chill like a villain.
Wala na, manok na.
Wala na baboy. Puta, hulog tae. Ang baboy. <laughs> So back to cave. Let's go is. Let's do this. Let's go this. Sige, sige. Unsa Jay? Unsa Jay? Unsa Jay? Eh, istorya.
Kaya sa Berhin eh. Kani siya. Yanan sa pare.
<laughs> Kami karon sa
Prayer room.
Sa ancestral na simbahan.
Prayer room.
Karaan sa karaan.
Dire, dire, opisina ni.
Mga karaan, guys. Sige. Sige, kuya, ikaw ang tour. Sige. Kusga yung tingog.
Prayer gate.
<laughs> Oh, takatulang. Ah, simbahan na siya, guys. Yung kasulatan eh. Kani kani ang history. So, Simbahan ng San Guillermo de Aquitania. Tinatag bilang bisita ng Carcar 1690. Naging parokya 1711, sinimula natapos 1825, ang kumbento 1802. Wow! Kayo na lang basa, guys. Yun. Tagal-tagal na talaga. Ganun pa rin talaga oh. Kita niyo yung bato. So nindot ilang park, guys. Sobra kanindot ilang park. Mga tao pod tarong. Atagi.
Mo yung kumbento.
Isa may mong nabasahan, 17. Mas karaan na lang dito sa
Sa 7 ma
Ato sa wishing well.
<coughs> Okay, wishing well.
Wishing well, wishing well.
Ako nabasa nito mga kayer ni Busing.
Oh, 17.
17. <laughs> Ah, puta, may pa lights lights pa sila doon, no? May pa sweet sweet. Sweet sweet pa sila doon na nalaman, ha.
Dito sa wishing well.
Sana all.
Well, well, ba man ba?
Oh, nay well well oh.
Ato ka? Mao nagdate, maipon ka.
Oh. Pwede maglabay dra.
Maglabay om.
Piso.
Kuan may kwarta.
<laughs> Sana all. <laughs> Heritage well. Heritage well do sa kuno ay.
May tubig oh.
Unsa na da?
May tanom.
Ay, nay tubig oh.
Na bitaw?
Mama si tubig, hindi niyo makita. Nasa tubig.
Dito tayo.
Sige na magbalik-balik dere.
Tingnan kag Paris.
<laughs> Sasa?
Paris. Ay, ito nag-selfie pa Paris.
Paris? Hari-hari na Paris. <laughs>
Ayaw ka nag-selfie. Ikaw kasi, ikaw na picture.
Ano day?
Kana siya.
<laughs> Okay, picture! Picture, picture, Waki! <laughs> Mga buwang. Oh, na.
San Guillermo. Nay kanyon diya.
Sus, naday kanyon.
Ang kanyon mo na gigamit ni San Guillermo pagprotektar sa Dalaguete.
Oh, kay kisa man kay kisa ano, kisa ilang
Ang among Santos diri si San Guillermo de Aquitania mo na ang kanyon. Pakita mo sa kanyon.
kisa yang kisa yang kontra.
Mga Moros ug mga pirata nga mukuan.
Murus.
Para sa kamapareha ni nila. Kani mao ni nga kanyon.
So, hari hari hari. Ah. Sige na, pabot na daw.
Wala na may ignition kon.
<laughs> So, mo ni kanyon. Kanyon. Di bala ka na mo. Wala kuya boy. <laughs> Buwang. <laughs>
Kana Santa Cruz.
Kuya na pa lights lights so romantic moments.
Kana Cruz.
Hmm? Romantic moments. Sana all ay. <laughs> Oh, kuyawa nila oh. Kuyawa. Dalaget get. Dalaget get. Kaning vlog na ni murag tour na lang. Nami dire. Trip. This is the trip. Get away from the city and chill in this. Ano yung maingon, boss? Ha? Kuwang na lang chicks. Sana all may uyab.
Di ako sigurado sa aking nararamdaman.
Look at this dude. Sana, boss, sana all may jowa. <laughs> Sana all may jowa.
Shout ko sa
Shout out daw si Jay sa iyang lalabs. Si Sarah. <laughs> Sana all may jowa. <laughs> Ha? Gabi na, guys. Tripping mi karon. Luto mi karon og fishball. Na. Lingaw-lingaw lang nami, guys. Na luto-luto na siya. Mura mi nag fishball lang ba? Barato lang fishball, 40 lang per pack. Nya, baligya nila pila kay boss? Tulo 5. Tulo 5 na baligya. Ah, tulo 20. Gago, <laughs> tulo 20. Tulo 5 ni Joy. Yan yo. Tulo 10. Nya kami ah 40 isa ka pack. Nya magluto-luto lang mi nani. Dot kayo. <laughs> Ayos na, guys, fishball. Ayun na, guys. Tulog na kami.
The next day.
Ah, kuya ubusin ko na ay kayak. So, morning na, guys. Good morning. Kayak mi karon. Dagat. <laughs> Nice ni. Kayak. Yeah! So join us sa among adventure na wala dire, wala dito. <laughs>
Muna. <laughs> Wala yata bangan kay puro na.
<laughs> Oh, wala ikaw ni sakay dia. Ako man mo sakay dia. <laughs> Sige, wala ka na. Sige, boss. Uli na eh. <laughs> Boss, kita na si Bo. <laughs> Ah, sorry kaning. Unsa kay na Jimmy? I witness di.
I wonder.
I wonder. Nandito po tayo ngayon sa I Wonder.
Born to be wild, born to be wild.
Puta, halo-halo na. I witness, I wonder, born to be wild. <laughs>
Ito ang pinakamahirap na
Padayon si. <laughs>
bahag-bahag. Tayo tinatawag na bahag.
Bag, bag. Diyan, ano makuha dyan?
So, tingnan natin kung walang huli.
<laughs> Oh, isda gyapon makuha dyan.
Kuha siya. Anong klaseng isda to?
Ayan oh. May nakuha. Buhay pa ba?
Patay na.
Patay. <laughs>
Patay ng isda. Isda.
Puta, gadikit man akong ano, tsinelas.
Isda di. Pero na tuyok, tuyok. Unang kuhaon para ipakita sa iyo. I'll try to get it.
Na, na, naunsa na, nadakpan?
Di, ako nang kuhaon.
Di ba nadakpan ang tuyom?
Di ba? Ito. Pero, yan. Makikita ba? Morning ba? I'll try to get it.
Tuyom na, sure ka?
Yes.
Yawa.
Sea urchin.
Na, mga si Urchin Dredge, puta boy shit.
Ito, puta niya, maraming bag.
Hala, gago, mayroon nga. Ayan oh.
Oh.
Ayan oh, kita nyo yan guys. Puta. Only in I wonder, I witness, one wonder.
I witness 24 oras.
<laughs>
Gago!
No, yun ay. <laughs> No, yun yung gaso. Nga to, ate. Puta. Ayan to. Ito, meron pa tayo nakitang tuyom. Unsa Tagalog sa tuyom?
Iyak na sa ilaw mo. Diyan, Tagalog ko.
Wala. Ah, basta tuyom. Search nyo na lang. Ayan.
Mga bobo!
Ayan oh.
Pero, ito, clear na.
Papakita ko sa inyo. Sakit.
Ito ang tinatawag natin. Ouch! Wow, starfish. Oh. Buhay pa yan.
Oh, yan. Starfish yan.
Gumagalaw.
Oh. <laughs> Starfish yan. Balik mo yan.
Kuya mo na ito ni kaya. Bulingot mga
Iya, yan. Yung tiguang na niya. Ituwad na to ni May. <laughs> Naog ya, uy!
Oo. Ano na sa review to sa magawa sa buto-buto. La la la.
<laughs>
La la la. Early.
Ituwad na to si Busing.
Katong review ani so.
So guys, ang tuyom sa mabaw lang siya kay malumos siya kung nasa lalom.
Pwede na! Pwede na!
Nagyapon net diri.
Ay, yati. Ano na tayo? Kanang tanom? Tanom na tayo siya.
Yo, what's up?
<laughs> Yung ginagamit ni Murami.
Chunisyo.
I witness, I wonder. <laughs> Born to be wild.
Gago! Guys, may yati tayo pero walang sa akin ang susi.
Ayun. Ayun.
Walang yati.
Mayati daw. Mayati pero wala sa kanyang susi.
Pati uning gagamit.
Dito kami sa Dalaguete sa one of my friend house. Friend house. <laughs> The Biarasco Resort. <laughs> Balay ni siya sa akong amigo na naa sa baybayon.
Okay.
Naligo nami. Tin-aw ang ano, ang dagat. Ano siya, dahil lang kanang puti na balay mo nila ha. Aw. <laughs>
Yeah, boy.
Basta naa lang mi sa dalan sa baybayon. Nasa along the road lang na balay nila. So mo to siya. Wala siya oh. Pinakadato na sa Dalaguete. <laughs>
Ginagawa mo.
Dan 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 dan. Dan dan dan.
Ngayon, lilipat tayo sa Jessica
Iko KMJS. Di umano.
<laughs> KMJS.
<laughs>
Di umano na may bagong species na naman tayong nakita dito sa Dalaguete.
Gago! Dito si Cesar Montano. Anyari.
Halika kayo at subaybayan nyo ang bagong species na to. Ayan! <laughs> Wow! Hindi ko alam kung anong bagong species to. <laughs> Pero wala pa talaga. Guinness World of Record! <laughs>
Panahon pa to
<laughs> Ay, dili day. Not Gio, not Gio. <laughs> Yun, ang di umanong bagong species na ating natuklasan. <laughs> This is dagat. Dito magtatapos ang aming eyewitness, I Wonder, KMJS. Puro kapuso. <laughs> Ayan. Paalam ka na, Muro Ami. <laughs> Hello, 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 hello.
Ginagawa mo.
Uy!
Oh, ayan mga guys. Gi, gi, gi. Di lagi na matuwad, gi. <laughs> Naon sana mga kajoy? Dragon Ball. <laughs> Oh, ito guys. Dragon Ball. Oh, ano na? 2, 1. Nice one. Sige, okay. Sige, malapit na. Kaya mo yan, Coco! Huwag ka sa niya! Okay, yan, larga. Dan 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 dan.
Gago!
Dan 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 dan. Dan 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 dan.
So, we're back again. Karon pauli na mi. Actually, luyan ako. Pauli na mi, guys. Mag photoshoot lang nila. Sana all. Sana all. Sana all. Sana all. Ito lugar ni? Ha? Ugo. Ugo? Ah, nami sa Ugo karon ay zipline na diri, guys. Ugo daw ni siya, Ugo. Grabe, first time na ako diri. First time na mo diri day. Along the road lang siya, nag pauli nami. Sa unsa, Jay?
Pauli namin.
Kinsa nagsuka? <laughs> Why suka oy?
Hilo.
Ah, nalipong mo ko atoy. Grabe magud ang dalan diri, guys, kay pa curve curve. Nya siguro sa kuwang sa tulog. First time na ko. <laughs> Out na ko, guys. Bahala na mo diya. Salamat sa pagtanaw. Please like. Sa sunod.
Subscribe!
Comment.
Hit the comment. Like, comment. And then,
Please like, comment, and subscribe, and yun na, peace.
Yun na, peace.
JayR Kulitz out.
Kapoy na.
Smoke weed every day.